Kaya tayo mga lodi. Malamang tangigi ito. Uy. Umaan. Tanggal na naman. Oh, dyan lang. Mama lang pala siya. Kailangan hindi pwede magluwag. Kaya di ko muna pinatay yung makina. Yan lang siya, sumasama lang. Huwag ka makatanggal. <laughs> Uy, uy, uy. Naku naman. Nalaglag pa. Uy. Huwag ka malaglag dyan. Tanggalin mamaya. Parang maliit. Hindi matatangigi. Ah, kaya tayo paano. Uy, tangigi nga. Tangigi, good size. Ah. Good size na pala, laki. Ah! Score. Natyan pa. <laughs> Ay, tangigi. Roy. Dali pa sa tiyan. Punit. Wala pang puk rito ah. Wait lang. Baka mapunit yung tiyan. Oh, wala yung pukpok ko. Score mga lods. Sana may 5 kilo kaya. <laughs> Kadali na marapala natin. Sa maganda na habang nagka-travel mga lods. Pupukin ko na lang dito. Yun. Fish on. <laughs> Escort tayo mga lodi. Oh. Lapad din yan. Mga lods. Haba. Tanggalin ko muna yung kawil. Ang ganda na pagkasabit ng kawil mga lodi. Wala pumalag. Kala ko kanina maliit lang. Good size na pala. Aba, ang ganda nga ng pagkasabit. Yung gusto kong pagkasabit, walang kawala. Talagang sigurado. Yun oh. Aba, ang ganda ng pagkasabit talaga.
Huwag kailangan na pasundot, mga lods. Tibay na pagkasabit. Yan lang. Kailangan natin ng pansundot. Score, tangigue. <laughs> Ito yung the best na pangkuha dyan, mga lods, eh. So, yun oh. Talaga. Simple lang. Uy, sumabit mo tayong isa. Okay. Dali na, mga lods. <laughs> Kaya score mga rapala ninyong lingkod. Oh. Ang haba. <laughs> Rapala ko. Oh. Para di against the light. Okay. Talaga naman. Pag sinuswerte talaga. Ayos. Let's go.